Amanos tayo.
Iho, sino yung pulis na nakikialam sa negosyo ko?
Si Captain De Leon po, senyor.
Konyo. Siya na naman. Malaking perwisyo na ang ginagawa niya sa akin. Edmond.
Senyor.
Puntahan mo si Turco. May ipatutumba ako sa kanya.
Opo, senyor.
Alam mo, iho, hindi tatagal ang isang samahan kung walang teamwork. Kung merong isang magkamali, nasisira ang buong organisasyon. Pinagkatiwalaan kita eh.
Senyor!
Binigo mo ko. Matuto ka. Sa susunod, ulo mo ang puputulin ko.
Daddy! Daddy! Daddy!
Kumusta na, Kathy?
Wow, sa akin ba to?
Siyempre.
Maraming salamat po, Daddy.
Nasaan ang mami mo?
Nag-grocery po. Daddy! Daddy, bakit bihira na kayo umuwi dito?
Kathy, alam mo naman pulis ang daddy mo eh. Maraming trabaho.
Hanggang ngayon ba, Daddy, galit pa rin kayo ni Mami?
Hindi, Kathy. Hindi kami magkagalit ng mami mo. Siguro talagang hindi lang kami magkaintindihan.
Alam ko, Daddy, ikaw hindi ka galit kay Mami. Pero siya, galit siya sa'yo. Pero alam ko ring mahal ka niya.
Sana nga.
Daddy, dalas-dalasan mo naman ang pag-uwi mo dito. Alam mo, kapag may affair kami sa school, ako lang walang kasamang daddy.
Miss na miss na nga kita talaga, Daddy eh.
Miss na miss din naman kita, Kathy.
Tsaka ang pinaka namimiss ko sa'yo, ang paghatid at sundo mo sa akin sa school.
O, sige. Pipilitin kong madalas ang pag-uwi ko dito para maihatid sundo kita sa school.
Talaga? Promise?
Promise. Oh.
Niloloko mo lang yata ako eh.
Maaari ba naman kita lukuhin eh? Sa'yo lang ako takot. Ano ka ba naman?
Takot? Eh bakit ang dami mong dalang damit?
Kasi alam mo, sa trabaho ko, kung minsan gusto kong magpalit agad ng damit kapag nadudumihan ang damit ko. At alam mo naman ng daddy, hindi marunong maglaba. Kaya magdadala na lang ako maraming damit para dalhin sa headquarters.
Ba't di mo na lang kunin lahat ng mga damit mo at huwag ka na umuwi dito?
Mommy!
Kasi huwag kang makikialam dito.
Kaya mo ako, anak. Kung sinasabi mo yan, dahil ayaw mo na ako makita, okay lang sa akin. Sanay na ako eh. Pero pamamahay ko rin to, Jean. Kaya't kung kailan ko gustong pumunta rito para makita ang anak natin, pwede. Di mo ako mapipigilan.
Daddy, huwag ka nang umalis. Daddy, huwag ka nang umalis. Daddy, huwag ka nang umalis. Daddy, I love you. I love you, Daddy.
I love you too, anak.
Daddy, huwag ka nang umalis. Mommy, pigilan mo si Daddy. Mommy, pigilan mo si Daddy. Daddy! Mommy, hanggang ngayon ba galit pa rin kayo ni Daddy?
Ate, ang bilis mo namang makalimot. Siya ang dahilan kaya namatay ang kapatid mo.
Ganon kalaki ang pagmamahal mo kay Junior. Ako, Mami, mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako, Mami? Gusto ko magkasama-sama ulit tayo nila, Daddy. Gusto ko magkasama-sama ulit tayo lahat. I miss my father!
Are, ano sitwasyon dito?
May regalo ko sa'yo.
Anong regalo?
Yung matagal mo nang hinahanap. Nandiyan sa loob. Tatlo sila. Pare, kung mapapasuko natin, hulihin natin ah.
Marco! Binibigyan pa kita ng pagkakataon sumuko!
Uy, dali ako, penge, oh. Ito, penge, penge. Uy!
Kanino anak to? Huwag kang alis dito, maski anong mangyari!
Anak ko! Anak ko siya!
Hawakan niyo! Uy, tabi kayo riyan. Oo, sige.
Yugo! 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 Yugo!
Tumahimik ka! Ang tagal kitang hinanap. Ang tagal mo akong pinahirapan. Sinira mong pamilya ko. Sinira mong buhay ko. Ayop ka!
Pare, sa trabaho mo, sa trabaho ko, natural lang kami nadidisgrasya. Nagkataon lang, anak mo ang tinamaan nun. Pero meron kang iniwan sa akin na hindi ko makakalimutan. Ang marka mo, ito! Kaya patas lang tayo, hindi ba?
Hayop ka. Tanggalin ko man lahat ng buong parte ng katawan mo. Kahit kailan hindi tayo magiging patas. Dahil ikaw ang naging sikamatayan sa buhay ng anak ko. Kaya ngayon, ako magiging sikamatayan sa buhay mo.
Pare! Huwag mong gawin yan!
Kayo makialam dito, pare! Hindi binubuhay ang tao katulad nito!
Awatin niyo! Tulungan niyo ako! Ang ulo nito!
Pare! Huwag kang bumaba sa pagkatao niya! Alalahanin mo, may dalawa ka pang anak! Kung papatayin mo yan, ano na lang mangyayari sa kanila?
Maawa ka sa akin. Maawa ka sa akin. Huwag mo akong patayin. Gusto ko pang mabuhay.
Ang laki mong tao. Duwag ka rin pala. Kayo nang bahala sa kanya!
Tayo!
Amanos tayo.
Pare, pagkatapos mo magkape, patay mo ilaw ah.
Oh, sige.
Mahalagang makalabas ang mga nahuli kong tauhan.
Ah, partner, marami akong palad na pagbibigyan ngayon. Kung maaari naman, taasan mo presyo ko.
How does 5 million sound?
Okay na yun. Bukas na bukas, lalaya na mga bata mo.
Thank you, thank you.
Sir, ito na yung pinakuha nyo. O, akin na. What's the meaning of this? Sino ba kayo? Ano ang kailangan nyo sa akin?
Noong ordinaryo ka pa lamang pulis ay kinakitaan ka na ng kawalanghiyaan, General. Lumabas sa aming investigasyon na may mga hawak kang mga magnanakaw, holdupers, carnappers, at nilalakad mo ang kanilang mga kaso. Ngayon, kapartner mo na si Sanchez, isang sugapang dealer at gun smuggler. Tumatanggap ka ng milyong-milyong pisong patong mula sa kanya. Hindi ka karapat-dapat na maging opisyal ng isang alagad ng batas. Ang mga katulad mo ay hindi dapat magtagal sa serbisyo.
Puro ng paratang nyo sa akin! Hindi naman kayo hukom!
Kami ang mga tunay na hukom dahil walang piring ang mga mata namin. Malinaw ang katiwaliang kinasasangkutan mo. Ibinababa namin sa iyo ang hatol na kamatayan.
Teka muna. Teka muna. Pag-usapan natin to. Marami akong pera. Bibigyan ko kayo.
Junior, matatahimik na tayong dalawa. Wala na si Marco. Ang sarap ng pakiramdam ko, anak. Pero may isang problema eh. Kasi nung sugurin ko sila Marco, mayroon nasaktang mga bata. Nagreklamo yung mga magulang. Kinundi na ang ginawa ko. Hindi ko naman sila masisisi. Kaya anak, baka masuspindin daddy ha.